Hey guys, malapit na nga palang ilabas ang Infinix Zero 40 at mukhang matatapos na ang career ng Infinix GT 20 Pro. Dahil same processor lang guys ang dalawang smartphone na yan at kilala guys ang Infinix Zero sa pagkakaroon ng magandang camera at magandang combination yan. Malakas sa processor, magandang camera at curved na display. I think mas gusto ko yan. Dahil 6.78 inches AMOLED 120 Hz sa display pa rin, yung si Zero. Same ng Zero 30. At meron siyang Android 14 paglabas nga niya. Pero meron pangako si Infinix guys na 2 years Android update at 3 years na security update. Sana lang maging totoo yan. Dahil yan ang main issue ng mga lumang mga Infinix. Dahil pagkabili natin sa kanya, kung ano yung Android version siya, eh yun na siya forever. Sa camera, naka-dual camera lang siya, pero dalawang magandang camera. Isang 108 megapixel na main camera, saka isang 50 megapixel na ultra wide. Saka 50 megapixel ulit na selfie camera. 12/256 yung version niya guys, at naka 5,000 mAh na battery siya, saka 45 watts sa charger. Kayo guys, sa tingin nyo, magiging magkano ang SRP ng smartphone na yan? Sana lang maging 15,000 pa rin siya, same ng Infinix Zero 30. Dahil kung magiging mahal siya guys, ng lalagpas ng 16,000 to 7,000, eh baka magdalawang isip na ako dyan. Dahil napakadalas ngayon mag-sale ng Camon 30 Pro 5G. Maganda rin ang camera nun at malakas ang processor at nagsisale lang siya ng around 13,000. Sana lang talaga guys, 15,000 pa rin ang smartphone na yan. Ang balita yata dito guys is ngayong August last week siya ilalabas at magiging available siya sa may September. Kaya abangan natin yan. Thanks for watching.